Sa paglapit ng Pasko, narito tayo upang tuklasin ang kahalagahan ng pagbabalik sa ating mga tahanan. Sa paglipas ng mga araw, minsan nating nararamdaman ang layo ng ating mga puso sa mga taong mahalaga sa atin. Ngunit sa panahon ng Pasko, ang pangungulila ay napapalitan ng kasiyahan at pagmamahalan. Ito ang panahon kung kailan mas pinapahalagahan natin ang pamilya at pagkakaibigan. Sa pagbabalik sa ating mga tahanan, nararamdaman natin ang init ng pagtanggap mula sa mga taong nagmamahal sa atin. Ito'y hindi lamang simpleng pag-uwi. Ito'y pagbabalik sa mga yakap ng pagmamahal at pag-unawa. Ang pamilya, itinuturing natin na sentro ng ating pag-ibig at suporta. Ngunit hindi lamang ang pamilya ang nagbibigay kulay sa ating Pasko. Ang mga kaibigan na kasama natin sa hirap at ginhawa ay mga bituin na nagbibigay liwanag sa ating mga karanasan. Sa kanilang mga ngiti at yakap, natututunan nating mas mahalaga ang mga simpleng bagay sa buhay. Pasko ay panahon ng pagpapatawad. Sa gitna ng magulong mundo, ang pagbibigayan at pag-unawa ay nagdadala ng kapayapaan. Ang pag-aalay ng taimtim na patawad ay nagbubukas ng pinto sa mga masasayang tahanan at masasayang samahan at pagkakaisa. Sa harap ng ating mga mata, nagliliwanag ang mga dekorasyon at ilaw ng Pasko. Ang mga makukulay na palamuti at kumikislap na ilaw ay hindi lamang nagdadala ng kasiyahan, kundi nagbibigay liwanag din sa mga mata ng mga bata. Ang mga simpleng dekorasyon ay nagdadala ng ligaya at kakaibang saya sa kanilang puso. Sa ating pagdiriwang ng Pasko, tandaan natin ang tunay na kahulugan ng selebrasyon na ito. Hindi ito lamang pagbibigay at pagtanggap ng regalo, kundi pag-alala sa kapanganakan ni Jesu-Cristo. Ang kanyang pagdating ay simbolo ng pag-asa, pagmamahal at kagandahang loob. Sa bawat pagtunog ng kampana at kislap ng mga ilaw, tayo'y muling nagkakaisa bilang isang pamilya, isang komunidad at isang bayan. Sa pagpapahalaga natin sa isa't isa at sa pagpapakita ng pagiging handa sa pagpapatawad at pagmamahalan, nagiging mas makulay at makabuluhan ang ating pagdiriwang ng Pasko. Ngayong Pasko, magkaroon tayo ng malasakit sa ating puso, mabigyan ng pagmamahal at magpatawad at maging bukas sa mga pagkakataong nagdadala ng kasiyahan at pagkakaisa. Sa pagbabalik sa ating mga tahanan, natututunan natin ang tunay na kayamanan ay ang pagmamahalan at pagkakaisa. Nawa'y mas makulay, masaya, at makabuluhan ang iyong Pasko. Maligayang pagbabalik sa Apayao at sa mga tahanan, maligayang Pasko sa inyong lahat.
Be home in Apayao this Christmas, a celebration of hope, one people, and one destiny.